Hello guys! Magandang araw! So ngayong araw ay pupunta kami sa hospital upang dalawin ang aming nanay. So bale hindi niya alam na pupunta ako ngayon doon. So sorpresahin ko si mama. So nandito na nga ako sa hospital and I thank God because I did it. Ano kayang magiging reaction ni mama? Ayan, so nandito na ako sa kwarto niya. Lapitan ko na siya. At ito na nga ang sinasabi ko sa magiging reaction niya eh.
Abay, abay, nagsangit ka, mama ngay. Musta ngay? Ha? At adi pa ga? Oh, at ati awan mid mabalin ta ko iso nga niya ngay garod. Kung paimbag ka ot.
God cannot solve it.
Kumusta ngay garik na mama?
There is no mountain too tall.
Ha?
He cannot move it.
<laughs> Madik maawatan di bagbagayo. Ano ay? Dakal met gayam di nakatudok takrem. Ah. Nagdara jay? Ay Allah. Ay inakarda. Diyos mio. Tigom ta di mauuy-uy to hari mama. Nakakuha ko man takrem, nakatidi lang ay. At mong paimbag ko at mama.
Sa oras na nga ng pag-inom ni mama ng gamot, and ganito po ang ginagawa ni kuya para mapainom at mapakain si mama. Kailangan niyang durugin yung gamot and then inihahalo niya ito sa pagkain ni mama. At dahil hindi po siya makalunok and hindi pa pinapahintulutan ng doktor ay ilong po ay dinadaan ng kanyang gamot at ang kanyang pagkain. So ganun po ang ginagawa ni kuya araw-araw tuwing iinom at kakain si mama. So bali ang aking kuya nga pala ang nag-aalaga kay mama dito sa hospital. Dati ang bunso namin na lalaki ang nag-aalaga kay mama, pero ngayon si kuya naman nakatoka kay mama na mag-alaga at magbantay sa kanya sa hospital. So may mga nagtatanong po kung bakit nasaan ang mga babaeng anak? Bakit hindi sila ang nag-aalaga? Alam po ninyo guys, mahabang explanation po kung sasagutin ko ang mga tanong ng ibang tao. Ang mahalaga, nandito ang mga kapatid ko at willing silang alagaan si mama. Mapababae man o mapalalaki, walang mali siya kasi nanay namin yan. Sa kanya kami galing, so hindi porket lalaki ay hindi na pwedeng alagaan ang nanay namin. So sobrang thankful po ako kasi nandyan sila para magbantay at mag-alaga kay mama habang siya ay nasa hospital. Siyempre kapag nakauwi na si mama ay pwede nang kami din ang mag-alaga sa kanya. So nakausap ko nga pala yung doktor ni mama at sinabi niyang kailangan naming magpakatatag kasi may posibilidad na lalala ang kanyang kalagayan, yung pagdurugo sa kanyang utak. Kapag nakauwi na siya, kailangan naming masanay na alagaan siya na parang bata. Pero panalangin pa rin ang best na gamot At sandata para sa paggaling ni Mama. So ilang minuto lang akong nag-stay sa hospital pero kailangan ko nang magpaalam. So pauwi na ako, guys. And kahit saglit lang ako sa hospital ay nagpagaan ko pa rin ang pakiramdam ni Mama. So ito lang muna ang update kay Mama. So bye-bye!